So, ayan, kadarating ko lang ng bahay galing work. So, nagluto si partner. So, titingnan natin kung ano yung pinagmamalaki niyang ulam. Samahan niyo ako. Ano ba yan? Wow.
Kaldereta sa
Mainit. <laughs> Hmm?
Kaldereta, walang re, walang relo.
<laughs> Ano? Ano yan?
Hindi ko malaman, adobo ata ito na kaldereta eh.
Mm, sarap.
Ano?
Napakalambot. Pagsulit ang pagod. Napakasarap ng ulam na inihanda niya sa atin at sobrang malambot. At, ano yan? <laughs> Thank, thank you, banana ketchup.
Ito, sahog niyan.
<laughs> Ayan. Sa isang flex pan na luto mo, patingin daw. Tingin. Ayan po yung kanya pinagmamalaking niluto. And, guja.